Hi guys, samahan nyo naman ulit kami dito sa Sucat para magtinda ng biryani.
Pag nandito
Dito nga ako sa bahay pagkatapos kong mag-edit at mag-voice over ng video ko. Ito na nga yung sinusunod ko, yung paghuhugas ko ng malalaking kaldero.
kapag
Pagka andito nga lang ako sa bahay, talagang ganito lang ng ganito yung mga makikita nyong video sa akin.
pagkatapos
Tapos ko nga maghugas ng malalaking kaldero at pagpasok ko ng bahay.
bumangon
Una si Geraldine, kagigising lang nga din yan, pati na rin yung mga bata.
pupunta
Punta naman yan sila ng housing para bumili ng bigas para sa pares. Pag alis nga nila, naghugas na rin ako ng plato. Kapag ka naman nagawa ko na to ng mas maaga, minsan sumasama naman ako kay Geraldine papunta nga ng housing. Para naman makalanghap ng hangin kasi nga kapag ka dito lang sa bahay talagang hindi ako naglalabas.
para naman pagkatapos
Tapos ko nga maghugas ng plato, naglabas na nga ako ng basmati rice para naman sa lulutuin kong biryani.
nung unang
Unang kita ko nga sa bigas na to, na-amaze din ako, tapos pag niluto mo, mahaba pa nga.
nakakatawa
Tawa lang din kasi na-compare ko pa nga yung bigas ng Japan.
yung bigas
Bigas kasi ng Japan, pabilog naman siya na maliit.
pero
Kapag ka kinain mo naman siya, malagkit. Ito naman basmati rice, wag-wag naman siya kapag ka niluto.
habang
Nakasalang na nga yung rice and chicken ko, nilabas ko na nga yung cucumber ko, pati na rin yung lemon. Naiwa ko na nga lahat, naluto na rin yung chicken at yung rice. Pinalamig ko na nga muna ng kaunti para hindi naman siya masyadong mainit kapag ka nilagay sa tub. Alam nyo ba, nung nasa Japan ako, ang dami kong mga naipon ng mga kaldero, kaserola at mga palanggana.
na
Nagamit talaga sa pangkusina at pagluluto. Habang binibili ko nga, tinatanong ko rin talaga yung sarili ko kung saan ko ba gagamitin tong mga to kasi hindi naman ako magtatayo ng karinderya. Hindi ko nga siya na hindian na bilhin kasi nga ang mura nga nito sa Japan. Hindi ko rin talaga akalain na lahat talaga ng mga binili ko sa Japan na mga pangkusina ay magagamit ko talaga dito sa Pilipinas. Wala lang, naikwento ko lang din. So yun na guys, nakabuo kami ng 25 pieces today and ito nga yung ititinda namin sa Sucat. Ihahatid nga ako ni Geraldine doon, sinama nga namin yung dalawang bata kasi mamaya-maya magtitinda rin si Carlos ng pares. Hindi rin naman magtatagal si Geraldine doon kasi si Jenea nga ang magtitinda, pero sasamahan ko na muna si Jenea kasi wala pa naman akong ginagawa ngayon sa bahay. Nasa mood ngang humarap si Talia sa video ngayon.
Hi. Hi.
Hello!
Hello. Hi guys, konnichiwa.
Nakatulog nga siya maya-maya din. Ako din nga nakaidlip ng kaunti pagtingin ko nga nasa Sucat na nga kami. Pangalawang beses na nga kami magtitinda dito sa may Sucat. 4:45 nga nakita namin yung mga nakapwesto dito na mga nagtitinda din. Itong oras nga nila inaayos yung mga paninda nila.
Ganito
Ang unang tinda nga namin dito walang masyadong mga nakapwesto kasi pahinga pala sila ng linggo. Sinet up na nga muna namin ni Geraldine bago nga siya umuwi. Hindi kasi siya yung magtitinda dito, si Jinea kasi yung nakapwesto dito sa may Sucat. Pagkatapos nga maayos, umuwi na rin sila ng mga bata. Pagkalatag nga namin, may bumili na rin agad.
Salamat!
Hindi ba tinagkukutsara? Bili natin.
100 po.
Nilibre nga ako ni Mary Jane kumain ng pares dito sa may tabing pwesto namin.
Kain. Walang kasawaan sa pares.
Biryani.
100 po. 100.
Ang freezer mo siya ilagay sa microwave. Masarap.
Ako kumain na yung Marco.
Pagkatapos nga tumambay dito ni Mary Jane, umuwi na siya. Kumuha nga siya ng lima kasi yung mga kasamahan niya bumili rin. Pwede pa naman to kinabukasan basta ire-rep lang. Then saka iinitin sa microwave.
Video yan! Hanggang madaling araw siya nawala. Hindi siya mapal.
Madaling araw bukas? Oh. Oo, madaling araw. Pwede pa.
Mamayang 1 o'clock. Pakainin. Hindi na babae.
Hindi.
Salamat. <laughs> Mamili ka daw. Ito ya, ito ang malaki to. Thai. Thai part. <laughs>
So yun na guys, sa lahat po ng mga customer namin today, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumili. And yun, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!